Ang ganda pala ng bulaklak ni Re. Ka-cute. Oh, meron din ah. Tawag. Ito, ayan, ayan. Yung iba wala. So, kailangan ko pong maglagay din siguro. Pero ayan na yung bagyo. Itong saging na to mukhang madadali yan. Madadali po yan. Uy! Marami na yun. Ay, isang magandang buhay. Ah, ito na naman tayo mga ka-farmer. May bagyong parating. At naalala mo syempre. Alam nyo, isa sa mga disadvantage ng marami pong alaga, mapahalaman at hayop pag may kalamidad, pag may bagyo. Kasi ah, isa pa po yun sa inaalala mo bukod sa iyong bahay, iyong uh, bah, uh, kamag-anak o mga kapamilya, eh yung mga alaga. So nagpaparamdam na po ang uh, ang bagyo. Ayan na. At uh, malayo pa yan pero ramdam na po namin yung kanyang uh, siguro ito yung outer ano ng radius po ng bagyo, yung sa dulo ba. So ayun, sana naman po ay uh, wag naman ganun kalakas. Medyo kinakabahan ako. Ayan, ito ihahanap natin ang lugar. At idikit na natin to at matikman na nila yung hagupit ng bagyo. Mga farmer, ayan. <laughs> Ay, ilipat na natin to. At, uh, naalala ko yung ating, uh, nako, spelling book. Ayan. Yan ang maganda sa mga batang makukulit. Mahirap kasi pagka may maliit ka, gaya ni, ano, ni Neo. Ni Nene, makulit. So, ayan, paano kaya ang ating, uh, kawawa naman itong ating mga bandas. Huwag naman sana madisgrasya. Ayan na. Dito ko ilalagay yan eh. Saan ko ba pwedeng ilagay? Ah, dito. Dito. Eh, ako, natumba na yung isa. Anong nangyari sa iyo? Ay. Uy, nako. Kasi nakaipit yan eh. Ayan na. Nakadikit na. At ito yung mga bago nila oh. Marami din pala ditong lumabas na may mga bago din na Ayan, palabas na. Hopefully ay uh, ito medyo, uy, ano nangyari sa'yo? Bakit ganyan ang kulay mo? Tapos, kaya galit ako. Alam nyo bakit? Ayan oh, tingnan nyo. Suso. May kumakain po. Kaya kailangan ko din maglason dito. Pero pagkatapos na ng bagyo kasi ang ganda pala ng bulaklak ni Re. Ka-cute. Oh, meron din ah. Ang ganda. Kaya lang, puro violet naman. So far maganda naman ang ginagawa natin sa tingin ko. Kasi nakapagpalabas po tayo ng mga lush. Oh, gaganda oh. Kahit ganito lang po makita ninyo, masaya na kayo talaga. Dahil uh, ibig sabihin eh, sana kayo din. Problem. Ayun, ah, ang Cattleya na mulaklak oh. Ayan oh, meron po siyang palabas. Pero yan ay babasagin din natin. Paghihiwa-hiwalayan din natin yan. Mamaya sisilip na tayo sa ating mga gulay. At sana naman po ay uh, bagay, wala naman masyadong ano sa gulay natin ano. Wala talaga pag-asa ang uh, hangin. Tagal-tagal na akong hindi nakakapag uh, ilang araw hindi ako nakapag-spray ng fertilizer kasi inuulan naman po palagi. Kaya lang walang fertilizer. Pero itong mga ito meron yan. <clears throat> Oh, meron pa oh. Sila yung mga slow release tinatawag. Ito, ayan, ayan. Yung iba wala. So kailangan ko pong maglagay din siguro. Pero ayan na yung bagyo. Itong saging na to mukhang madadali yan. Madadali po yan. Sana yung mabolo natin. Tibay naman yung mabolo. Matakot ano. Tatanim ako ng ano eh, radish. <laughs> Ayan. Gaakot sila ng mga kahoy. Ito kasi yung speedy. Ito, bok choy. Dito natin uli sa lagyan natin dyan. Ngayon, ito. Tamang-tama. Ito yun. Ito yun. Speedy. East West. Ayan o. Speedy. Oh.
<sighs> Yan na, okay na tayo. Medyo matagal ko pong ginawa. Mahirap kasi iniisa-isa ko eh. Ah, isa-isa, tapos may spacing. Kaya medyo matagal. So yan, bibilangan natin mga three days bago mag uh, lumabas. Ito naman ay mabilis lang po ito. Ibubudbud lang natin dahil ito naman po ay bok choy. Tapos ang gagawin ko na lang, magtitining na lang tayo. Bawas. Gaya ng ginawa natin sa pechay. Tining na lang tayo. Tining eh, method. Pwede pa yan. Sana wag naman pong baka matabunan kasi. Sana wag naman na pong uh, uulan at uulan eh. Hindi po natin pwedeng eh, talagang uulanin tayo mamaya. Tayo iiwas dyan. Talagang kailangan paghandaan. Uulan. Ito ay sarap kasi yung bok choy. Ah, mas masarap talaga siya sa ginisa nga lang na ano eh. Meron ako nabiling uh, Chinese style na pang stir fry. Masarap siya. Stir fry ko lang. Oh, eto. Pwede na to. So, dito tayo sa bago nating ano, bili. Yun, patay tayo dyan ah. Masya kaya ito. Actually, sobra-sobra na to. Ang problema kung paano maihuhulog ng pantay-pantay. Di, konti lang. Uy! Marami na yun. Hmm! Hmm! Marami na. Hindi naman natin ilipat ah. Ang dami to. Oh. Hindi ko na sumuko ako dun sa ano, yung maganda sana kung matyaga po kayo, yung seedling tree. Yung kasi ang turo eh. Pero iisa-isahin nyo, imagine isa-isa, ay matyaga masyado, hindi kakayanin. Ganito na lang tayo. Ang kinaganda pa doon sa ganitong style ay direkta ka, hindi na po nadi-disturb kaysa ililipat nyo.
Ito kasi kahit na umaraw na, tatakpan nyo na lang ng konti ng lupa yung kaya ko ginaganito, eh, hindi na po dire-diretso na yung laki. Mas mabilis. Mas mabilis. Parang palay din, di ba? Mabilis kang mag-aani. Bawas na lang, mura lang naman ang buto eh. Hindi mo kailangan tipirin yung buto. Ang importante, makaharvest ka ng maganda. Kasi pag tinipid mo yung buto, gagawin mo talaga yung ganon. Eh, kung medyo napakapal, bawasan mo na lang. Thinning method na tayo. Ah. Grabe no. Ang farming po, tiyaga-tiyaga lang talaga. Pero pag uma-harvest ka na, masaya. Uy, dami yun ah. Basta umabot lang tong isang sachet na to, ayos na. Masaya na tayo. Yung iba naman na ililipat mo, kung medyo makapal talaga, pwede mong ilipat. Oh, may tira pa nga oh. Malalaki kasi ang ano, bok choy, hindi kagaya ng mustasa. Mustasa maninipis. Ito po, ay, dami. Naparami. Ang mustasa maliliit. Ang bok choy malalaki po ang kanyang uh, puno. Kaya hindi gaanong kailangan masyado makapal. Okay, makapal masyado. Oh, tingnan nyo oh. May tira pa. Yan na natin yan kasi para sa susunod na ano naman to. Taniman. Ayan. O, diba? Nakapagtanim pa tayo. Kahit binabagyo na. Hmm. Tayo na lang ng ulan yan. Pakita niyo po, pakita ko po sa inyong kaibahan ng pechay sa bok choy. Ito kinuha na ni Papa Yam. Ulam namin ngayon, sinigang na liempo. Sabi ko, Papa Yam, hindi na kangkong ang ilagay. Pechay na. Tingnan nyo. Ayan o. Yan, yan po ang katawan ng pechay. Pakita ko sa inyo yung katawan ng bok choy. Actually, yung mga malalaki kinuha ko na kahapon. Nag-stir fry ako nung gabi, kahagabi. Tingnan nyo, gaano kalalaki. Ayan. Oh, di ba? Maano siya? Ma ma malalaki talaga. Kaya medyo kailangan niya ng spacing. Oh, maganda sana yung ating uh, dahon ng sibuyas, ano? Kung ito man po ay hindi inuulan talaga, maganda. Pwede, pwede tayo mag ano, tanim. I think ah.
Ah, inabot ng init ito. Alam ko kasi gusto nito nadidiligan din pero mainit. Hmm, ito na yung Korean. Itong Korean, ah, maganda din. Pero meron pa ba tayo ang Korean doon? Ah, doon din pala. May Korean din tayo ah. Nga nga natin. Yung mga walang laman, lagyan natin ng Speedy. Mahahabol yan, tingnan nyo. Lagyan natin ng Speedy. Mga walang laman. Gaya nito. Uy, tigas ah. Ah. Tingnan natin to. Malay nyo. Minamaliit natin. Medyo mabagal lang talaga. Ah, pero kung ah, pero kung ano po, mukhang gaganda naman. Uy, tibag ka pa oh. Speedy, lagyan natin. Uh, bulate ah. Ah. Hindi pantay. Ito magkakasabay, pero ito nauna. Yan po yung nag-iisang tinira ko. Iaagaw ng nutrient sa'yo. Ano, kumusta na? May laman ba? Ah, positive ba tayo? Ano ba? Dapat ano ah? Dapat mayabang ka. <laughs> Boy, dapat mayabang ka boy. Iba yung dahon ni Speedy talaga. Iba din yung dahon niya, no? Pansin nyo ba? Medyo masikip dito. Oh, tumubo pa yata ah. Uy, babalat kayo ka. Oh, marami-rami din ah. Hindi ko na to nalagyan eh. Lagi kong iniikutan, nakakalimutan ko. Hahabulin ni Speedy yan, tingnan nyo. Speedy Gonzales. Ah. Hahabulin yan mga ka-farmer. Tingnan nyo. Mas mabilis talaga yung labanos na yun. Parang almost two months lang. Less than. Eh ano na. Ay maha-harvest na. May sipol na yung hangin. Buti na lang hindi po dito tumumbok. Sabi pa naman sa balita, may posibilidad daw na umakyat. Buti naman at hindi na. Ta, ganun talaga, di ba? Marami uling ah.
Na. Okay na tayo. Ha, hilo-hilo pa ako ah. Ah. Na. Tingnan nyo yung uh, saging namin ditong payat. May puso na rin. Pero siguro mga dalawang piling lang yan, payat pa. Oo, ganun talaga. Ayun o, kaya nga sabi ko kay Kongkong, maganda sana mailipat. Ayan o, tingnan nyo, may puso. Ayun. Diba? Pero payat yan. Kakaalaman yan mamayang hapon. Update ko po kayo. eleven pa lang naman. Update lang tayo sa bagyo. Sana naman ay uh, wag nang uh, lumakas. So ayan, marami pong salamat. At stay safe. Magandang buhay.